Ito na yung aking kasagutan doon sa mga nagtanong kung magkano ang bili ko rito sa aking uh, uh, Toyota Revo na two L engine. Bali ito diesel. Pag two L kasi na Toyota Revo, ah, diesel. So doon sa one hundred eighty thousand, ang aking nagagastos na dito, ako pa yung gumagawa ha, nasa mga ten K na. So lumalabas, ah, one hundred ninety na ito. Ayan, pinalitan ko na ng timing belt, nagpalit na rin ako ng uh, belt ng uh, power steering. O yun, yung mga pina-overhaul ko na yung radiator. Uh, inayos ko na yung apat na gulong, yung mga preno. So umaabot na rin ito ng uh, nasa mga one hundred ninety bago ko na kondisyon. Sa ngayon, okay naman na siya, wala nang kapro-problema. Sa mga wiring, inayos ko na. Kasi nga ako ang nag-aayos lahat nito. Oh, ito pa, ito pa yung uh, wiper blade. Inayos ko rin ito. Saka yung uh, pinaka-wiper blade, ina uh, binili ko rin yan, bago rin yan. Oh, ayan, oh. Tapos pinatented ko pa. So, kaya umabot siya ng mga one hundred ninety. Inayos ko yung harapan. Ayan, nilagyan ko ng ilaw, mga electrical. Kaya doon sa mga nagtanong uh, kung magkano, one hundred ninety. Yan, okay naman yung aircon niya, malamig pa. At uh, siyempre, dual aircon naman kalimitan dito sa mga Revo ay uh, dual aircon. At uh, yung kanyang mga sensor gumagana pa ha, ha, lahat. Yan. Uh, okay. Uh, start natin. Ayan, oh, gumagana pa siya. Oh. Ito yun. Oh. Pag nawala yan, saka i-start. Ayun, pwede nang start. Ayun. I-start na siya. Okay pa yung steering niya. Ito, hinanap ko kasi ito sa isang lugar na ano, talagang uh, yung uh, may-ari kasi nito ay uh, halos hindi na ginagamit ito, naka, nakaano lang sa bahay. Naka-stock lang. Kaya nung nakita ko, pinuntahan ko agad. Marami akong tiningnan na ganitong uh, uri ng sasakyan na diesel engine na ibig sabihin ay uh, hindi ko nagustuhan. Ito lang talaga ang aking ano, uh, nagustuhan nga kasi kaya kong ayusin. Basta yung makina maayos. Yung mga under chassis, mga loob, kayang-kaya ko namang ayusin bilang isang uh, marunong ng gumawa. Ayan, okay na okay. Malamig yung ano niya, malamig pa yung aircon niya. Wala namang problema. Nilinis ko rin yung dapat linisin sa aircon. Kaya ganun, mas maganda kasi kung ikaw'y bibili ng uh, second hand na sasakyan, marunong ka talaga magawa. At kung maaari, kung hindi ka marunong magawa, ay kumuha ka na ng yung medyo talagang maayos-ayos na.